Vlog mo, pre.
Ayan, oh. Ati ka na.
Sarap.
Sarap. Suki natin yan noon pa. <laughs> Mga riders yata ito. Ay, hindi. Ay po yung mga riders. Ay! Basta. Kasama, kakilala niyo din yung Oo.
Yung dalawa kanina? Oo, taga Mabalacat.
Ah. Ayan na, isang magandang buhay. Nandito na tayo kagad sa kusina. Mukhang mapapalaban tayo ngayon. So, sana. At mukhang ready naman kami. <laughs> Ayan mga ka-farmer. So, 9 o'clock. Nako, ayan. May mga bisita na tayo. Marami pang mga taga-Arayat. Ayan, mga taga-Arayat. Meron na rin pong nagduduyan doon. So, hopefully ay busy, pero marami po ang reservations natin, ha. At marami tayong isa shoutout din pala, mga nag-order ng ating chili garlic. Ayan na yung ating pakbetens. Ayan na, medyo busy tayo. Mga taga-Arayat po ang ating ano ngayon. Ayan, thank you, thank you. At shoutout muna tayo. Andito pala yung kapatid ni Junjun, Edison. Ayan. Shoutout muna natin yung ating mga shipment na busy busy. Ayan, nakita nyo, dinala na namin dito kasi mga ka-farmer, yung magpipick up po ng <coughs> ano ba to? Shopee. <coughs> Excuse me. Yung magpipick up pong Shopee, ngayong linggo, siyang magpipick up. Eh, yung iba, napakain na po namin dito. So, sabi ni Bebe, treat naman natin siya para makakain naman. So, kaya dinala namin dito. Normally, iiwan lang po sa bahay dapat yan. Ito kay Leodeline Valdez ng Metro Manila, Paco. Ah, ano ba to? Guagua, Pampanga, Niña Rivera, Sukian. Grabe. Kailan lang daw yan pinadeliver. Kay Sheena de la Cruz, Lower Mapasya, ano ba to? Jaja Rizal. Wow, hala-hala. Hala-hala Rizal. At ito naman kay Joey Verzosa ng Metro Manila din. Nasaan ba si John Vincent Hernan ng Biñan? At Peter Paul Galang ng Tarlac, Tarlac. Ayan, maraming salamat. Oh, sa kanila yan. So yun po ang ating kwento. Naku, tanggal pa yung ano. Ano?
Nag-ano po kayo sa huwag na daw po yung sa loob.
Ah, wag na magpa-vlog. Ah, hindi naman. <laughs> Ang parking! Ang busy tayo ngayong araw ah. Tingnan nyo naman ang oras, 9:30. So ayan, announcement mga ka-farmer. Very, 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 very good news. Napakagandang balita. Soon na po ang ating chili garlic with crab paste. Sigurado na yan. Ano na lang, kaunting ano na lang po. Talagang 90, sabi mo na 99% na po na makakarating dyan sa Los Angeles. Ayan. So na-deal na po namin yung ano. So yan, lulutuin na lang po namin and then hopefully God willing maipaship natin ng nila pala ng November 20. Ayan, good morning. Good morning, good morning. Minsan naggalangan po akong mag-video. So yun yung mga pupunta po dito, gusto pong mag-shoutout. Call nyo na lang po yung attention ni Nasaysay, ng mga ating waiter dyan, sina Dexter. Kasi hindi na po lahat ng kumakain dito is yung mga viewers din. So minsan may mga gusto din ng privacy, di ba? Yeah, tayo silip-silip lang mga ka-farmer. Busy tayo. Ayun oh, kumakaway na. <laughs> Good morning! Ayan, kumakaway na. Busy tayo. Mukhang ano tayo ngayon. Tayo po ay magpo full house na naman.
Vlog mo ako, pre.
Ayan oh, bati ka na.
Sarap.
Sarap. Suki natin yan noon pa. <laughs>
Perfect.
Ayan na, dadatingan na sila.
Ano ba yung coke na?
Pag nakakaroon na po ng playground yan, mas maganda na.
Naga. Yes, Naga.
Ayan po.
Down bang. Come now. First, sandali, sandali. I-approach mo kaysa sa...
Oo, biglain mo na lang.
Oh, biglain mo. Mapangit.
Ayan o, si, teka lang, medyo maputi na. Ayan, ka-farmer Manly. Going to Texas na to at namili na po siya ng mga pasalubong, ayan, mga chili garlic. Pero yan, sinasabi ko nga, makakarating na po ng LA. Abangan nyo na lang po. Pagka, ano,
Sa Texas din, no?
Lumabas sa Texas.
<laughs> malay natin, di ba? Hindi naman natin.
Yun na nga eh.
O sige, binabati ko uli yung kapatid ko, si Atty. Jojo, yung pamangkin ko, si John, saka yung mother ko, ma.
Oo nga, no?
February, November 14, magkikita na tayo.
Ah, ayun.
Yung kaibigan kong taga Dallas, si... Ano pangalan kasi?
<laughs> Sadi.
Si Saldi and Angie Manalastas. At pala yung magpapa-shoutout na taga Canada, si Alfred Manlapaz.
Alfred.
Ay.
Ayan ha, hindi ka na magtatampo.
<laughs> Okay na?
Next. Yes.
Ang mga Tagalog po, okay na?
Ano po, alam na po. Shout out
Oh.
Ano ka po?
na kayo.
Wala gusto magsalita.
Nahiya.
Nahihiya. Ayan, okay na yan. Thank you.
Ako na lang, ako na lang.
Ayan, sige po.
Shout out sa mga kumpare ko sa Olongapo, pare OG, paring Ray, paring Arnel, pare Abet.
Ayun.
At ganun din sa mga pinsang kong balikbayan, Kuya Joel, Ate Emily, Ate Tess, Kuya Tom.
Ayun. Saan po sa Olongapo? Sa mismong...
O, mismong city.
O, ikaw, John, ikaw.
Ayan, meron pala tayo from Denmark. Ayan, sige.
Ay, isa lang po. Shoutout po sa mama ko po, si Mama Merlin. Nanonood din po ng
Ayun.
Thank you, ha.
Family, sa family Texas at saka sa San Fernando.
<laughs> Kayo po,
Mag-stay pa ako hanggang January 7.
Mag-stay pa siya. Hanggang January.
Masarap dito, maraming kamarites, ano?
Hindi mo ibabantay ng matanda.
<laughs>
Sige, sir.
Hi! <laughs> Dito kami kay Kafarmer. Kung nababa ko kami. Tiga Europe, tiga Denmark, okay lang, andito kami. Tinik namin yung lechon, masarap. Balik.
Salamat po. Thank you.
Masarap lahat ng food. Kaya kung may chance kayong bumalik dito sa Pilipinas, take yung Kafarmer. Lechon. Worth it daw, worth it, worth it lahat. Pagkain, halo-halo, lahat ng pagkain nila. Kaya lang, no, na-miss ko yung laing na hindi sila dumating yung laing.
<laughs> Pakbit lang meron natin, sir.
<laughs>
<laughs> Okay, sir.
Ah, yun lang.
Thank you po.
Thank you, thank you.
Tuloy-tuloy po ang order natin at ang dating ng mga bisita. At yung baboy ay nanganganib na. 12 o'clock. Konti na lang. Si Ate Mer, grabe yung in-order, 8 kilo. Ayan po sila, oh. At meron ding pasalubong si Dodo at meron pasalubong sa akin, grabe. Tuna. <laughs> Sarap. Binuksan ko na. <laughs> Ayan, pakita natin itong mga ano to, repeat orders. Hello! <laughs> Kailan ba kayo galing dito?
Nung June? June po? June?
Kumain din kayo, di ba? Hindi.
Bumili na lang po nun kasi si Mila Anthony po. Mila Anthony po yung kasama ko dito. Yung galing sa ibang bansa.
Ay, oo, naalala ko na.
Yung sa Japan.
Oo.
From US to Japan.
Oo, familiar, tama. Yung chili, ano na lang ang binili.
Yes po, yun. <laughs>
Ayun. Nasaan na siya ngayon?
Nasa Japan po ulit.
Ah, baka nanonood. Ayun, batiin nyo.
<laughs> Hello po. Ay, yes po, nanonood yun lagi.
Ay.
Ay, Ninang Mila, dito na kami. <laughs> Ulit.
<laughs> Ayan.
Pangkain ka na lang namin ng lechon.
Ayun.
<laughs> Maingit sa kanya.
Thank you, thank you.
Thank you po.
Ayan, oh. Oo nga pala, dumating sila late na. Tapos na po kami. Eh, nag-ano pa daw sila eh, nagnamasyal pa ata sa may Cabanatuan. Marami pang mga taga-Arayat din na pumunta. Ayan, thank you so much.
Mga riders yata ito. Ay, hindi. Ay po yung mga riders. Ay! Basta. Kasama, kakilala niyo din yung...
Yung dalawa kanina?
Oo.
Oo, taga Mabalacat yun.
Oo.
Ah, madalas dito yun.
Yung dalawang yan.
Nagra-ride din ng mga yun.
Opo.
Kahit kami, pangatlong beses na namin dito.
Oo. Ayan oh, bati na.
Oh.
Oh, saan mo ba?
Yeah.
Shout out sa mga asawa ko dyan.
<laughs>
Oo, wala naman.
Oh, wala naman magagalit. <laughs>
Oo, wala naman magagalit.
Ayan. Kayo po.
Shout out mo rin kami lakwan.
Sabi mo nga, shoutout sa mga dyan sa mga Mykonos. Lahat ng Mykonos, punta kayo dito pag uwi nyo.
Ayan mga taga
Shout out kay Kapitan
Mykonos, Greece.
Namimiss ko yung gyros nila.
Oo. Ito, dalawa to kararating lang, oh.
Arsiga, shout out. Sa susunod, makakapunta na rito.
Ayan, thank you, thank you.
Thank you.
Oh, ayan na sina Ate Mer. Picture muna, picture.
Seattle from Canada.
Oh, ayan. Sige.
Ay, hindi.
From Ilocos Norte ka mo.
Dagupan.
Saan po sa Pangasinan naman kayo?
Dagupan.
Oh, marami ding isda doon.
Mga bangus.
<laughs> Dagupan. Ayun.
Halo-halo na.
<laughs> Ayan, tapos kayo naman po from saan po naman sa Toronto.
Seattle.
From Seattle.
<laughs> Ayan. Yeah, sarap na lechon. <laughs>
Ay, thank you, thank you.
Ayan.
At ayan mga ka-farmer, ayan, maraming salamat sa mga bumisita. Ano tayo? Slowly but surely tayo. 9 o'clock pa lang po, busy na kami. And then, tuloy-tuloy hanggang ngayon. So ayun, may kumakain pa po. At gusto kong batiin to. Ayan, Nova Anderson. Happy birthday po. November 15 po ang birthday niya. At si Glenda Navalta, November 16 naman. Ayan, happy happy birthday po kay Ate Nova Anderson at Ate Glenda Novalta. Ayan. Maraming maraming pong salamat sa suporta ninyo at happy happy birthday. Enjoy your day. Yung bisita natin. Oh, tahimik na tayo pero almost finish po yung ano natin. Ulo lang ang natira halos. Yung pigi na matitira dyan, ayun na, oh, durog-durog na pala. Yung matitirang pigi dyan, ay pagkain na naman namin yan. Okay na okay tayo. Maraming salamat kay Ate Mer Malyari. Thank you so much, ate. May wasabi pa siyang pasalubong sa akin na may dalawang anong tuna. Inubos na ni Dexter yung tuna. Meron pa bang tira? Ayun. <laughs> Mamaya kakainin ko.
Ki! Mainit! Huwag kayo dyan! Ay, lalo.
Matanap silang gagamba!
Hindi nga, ang problema nga maitim si ate, itim lalo. Chi! Masusunog ka na naman sa araw. Halik! Huwag kayo dyan, mainit! Ay, bahala kayo. Hindi nararamdaman ang init. Oh. Dito ka lang, dito ka lang. Huwag ka na masyadong pupunta doon. Mustahin natin to. Ah, ang ganda pala ng swing. Oh, may ano pa pala. Ang ganda pala, may sandalan pa eh. Ha? Oh, naisip ko nga doon, sabi ko lagyan. Pero okay na yung pagka-slant niya, John? Di okay na? Na
Hindi, pangit naman yung masyadong ano.
bagay, pero baka mamaya parang kang nahuhulog.
Hindi.
Ganda nga naman may sandalan, ano. Tapos lalagyan ng
Yung kuya. Nakakita kami, kaya lang dalawa lang.
ah, ang dami niyan sa ano? Sa dao.
Sa Ripsan naman, ang pangit, baka mahina. Nakita ko to sa junk shop.
Eto.
Kukunin dito, ito. Saka ito, yung trade niya.
Ayun lang. O, ibig sabihin sisirain mo din yan.
Sisirain to. Lalagyan ng washer para hindi lumusot.
Oo. Baka bukas pangit, pangit na naman ang panahon. May bagyo, mabilis lang dadaan. Kasapsapan nata ang tutumbukin eh.
Lagay na kaya kuya?
Kadena.
Para sa isa.
Oo, tingnan natin kung bukas makakabili. Malaki dapat ano. Saan ba na?
May nakita ko sa junk shop, putol-putol naman.
May,
Baka mahirap pagkadugtong.
ayun. So, bibilihin ko isang mahaba na.
Mga 26 feet na.
26 feet. Kasi dalawa yon dito, no?
Sabi na ano yun,
Oh, okay.
may sobra ko ng tig isang eh.
Oo. Ganda yan pagka ano. So, tinitingnan ko ang ano, ang araw. Kung sa umaga dito. Kaya lang kung dito naman, so magkabila daw yan eh, dito eh. Naghahanap pa nga si Bebe ng mga laruan ng mga bata na pwede silang parang ang tawag dito yung Yung padulas. Tinitingnan siya. Marami naman pong mabibili na naka ano na, gawa na. So, tingnan na lang natin. Ganda pala. Oh, tama-tama naman pala yung pagka-slant. Ang ano dyan, baka yung kapal nung sandalan. Medyo ano ah. Bagay pag na-fix na ito, hindi nagagalaw. Ito magulo oh. Kailangan natin maayos din to. Sabi ko nga pwede pa ito maging parking space eh. Lalagay lang ng tosang doon, tapos tambak. Yun nga lang, magtatambak tayo. Meron pa tayong dumating na isang ano, sasakyan. Okay naman pala, halos parehas po yung sales namin kahapon tsaka ngayon. Kanino? Oh, kanino kaya yan? Ala, may naiwan daw pong wallet. Huwag mo, tingnan mo kung may ID. Ayan.
Wala!
Ha? Ah. <laughs> English lang naman yan. Babalikan naman nila. Pwede naman natin ipa-LBC. Kaya lang kung may pera, balikan nyo na lang po. Nasugat ako kanina. Ayun oh. Nadali ako. Buti na lang eh. Si Rizal muna pinag-chop ko. So ayan, galing po itong dalawang sasakyan from Lemery, Batangas pa. Ay galing din Pangasinan. Ang ganda rin ang Montero, ano? Ganda rin. Nissan ano naman ito? Ah, Terra. Ang ganda talaga ang SUV. Thank you! Gusto niyo bumati sa vlog? Oh. Taga saan po kayo? Arayat din lang?
Arayat din.
Oh, salamat naman. Natutuwa ako pag maraming taga-Arayat pumupunta. Ayan, thank you po. Dami na nating suking taga-Arayat. Ay, salamat. Silip na tayo. Ay, kain na na. Okay na. All clear na tayo. 2:20. Uy, may parating pa. Joke lang.
Dapat may butas doon eh. Butasan kaya natin, Nel. No, pagka ano, ne.
Hindi siya malaki, kuya.
Wala ko tayo bubus kayo nito ko.
Hindi niya kaya bubusan malaki mo.
Butas. Para diretso na yung tubig dyan. Oh. Alala ko yung sapatos pagka nagpo-push brush kami. Makakailang palit ng sapatos. Libre lang naman. Papagawa ka lang ng work order. Bago na naman ang sapatos mo. Very good tayo ngayon. Ano lang, ang kinaganda, yung mga customer po, ano, hindi nagsabay-sabay, hindi kahapon. Ang nangyari, late po sila, 10:30 na. Sabi ko parang wala na. Pagdating po ng mga 11, sabay-sabay dumating. Tapos mga 1 o'clock, halos tapos na naman. So, talagang ano, buhos yung customer. Ngayon naman, ang kinaganda, pag akyat ko pa nga lang dito, wala pang 9 o'clock, may nakaduyan na dyan, may naghihintay na. Tapos may taga-banyo din po, naghihintay na rin. Tapos yun, dire-diretso na. Mas maraming dumating ng mas maaga. Okay na rin. Gasgas to. Papaligo lang nito ni ano. Nagasgas to ng ano, ng yung pangtakip sa ano. Yun pala, kaya pala nilalagyan nila tablecloth. Ay, yung ano, tablecloth, damit. Ayun na tayo. Let's eat. Ay, yung tuna ko dyan. Ha?
Nakalahati na daw po.
Ha? Ayan, patay na yung electric fan at kami, ako ibababa na. Lakad na lang. Sobrang pagod mga ka-farmer. Ayan na. 3 o'clock. Pagpahinga muna bago magpakain ng kalapate. So ano naman ngayon? Salamat po sa lahat ng pumunta at kay Ate Mer, nakawalo na. Ayan. <laughs> Thank you, ate. Thank you pala sa pasalubong mong tuna. Ayun, ubos na, nilantakan na namin doon. Si Jello paborito din. Si Dex paborito din pala. Pero buti na lang yung iba ayaw. <laughs> John, pahinga na! Tama na, pahinga na yung tropa.
Paano kaya to? Parang gumagalaw yun. O pag nakakabit na siguro yung ano.
Tingnan natin pagka nakakabit na. Pag gumalaw pa rin, may remedyo naman yan.
Anong remedyo? Mga brace?
Buka natin konti yung ano, bubuka natin yung ano.
Alin? Yung ito.
Ito.
Ah, oo no, para medyo mas ano na siya no.
Parang yung gano'n.
Oo.
Hindi ko nilaban ito isa eh.
Oo, may laban na. Pwede.
Kaya puputulin ako naman yan pag gano'n.
Bubuka na ng konti.
Tingnan natin pagka nakapirmi na. Pagka nakapirmi.
Oo nga. Kasi pag nakabuka, wala nang igagalaw, no? Tapos vibration mo ng ganon.
Dito ka lang. Pupush mo ng konti.
Oo. Tama, tama. Oo, sabi ko, kaya lang busy din po kami dahil yun nga yung chili garlic rub namin ay gagawin namin ngayong week na ito. Medyo busy tayo. Tapos sabi ko yung ano sana, yung mga kawakawayan doon, mabarnisan. Para may ganda naman. So ayan, thank you po at kami nai-inspire lalo na ayusin pa yung ating kainan dahil going 7 na. Going 7 months and going stronger. Expect naman namin yan, December, syempre medyo mas busy. Tapos sa January, Feb, tingnan natin. So kaya pinipilit din po namin mapalakas din yung ano dito sa Arayat dahil syempre maganda na rin po yung may ibang napagkukuhanan din ng mga kumakain, di ba? Hindi lang puro subscribers, hindi lang puro yung mga viewers talaga na ano, yung mga kahit mga taga dito po sa Arayat na hindi naman kami kilala, talagang lechon lang ang habol, di ba? So eh, malaking tulong po yun. Mukhang namatay yung kamatis ha, di ba? Medyo sa tubig yata. So parang may ano yun? Ah, kaya pala may bala, patay na pala, nasagasaan siguro yan. So ayun, uulan na naman mga farmer. Expect natin mas medyo affected maybe tomorrow siguro. Baka bukas po maulan. Dahil yung bagyo medyo hagip din kami. Central Luzon. Ako'y pipikit muna siguro, pahinga muna ng konti bago ako magpakain ng ating mga alaga.
Baba niyo yung motor, no? Yung motor ko, baba niyo. Ay. Ayan, mga ka-farmer, bago pala tayo magtapos, kahapon sabi ko babatiin ko si Mami Zenny. Ayan, happy happy birthday po. Happy 87th birthday po sa inyo. Ayan, gusto ko sanang batiin kagabi sa may mga bata. Kaya lang nakatulog naman ng maaga yung mga yon. So, sabi ko ngayon na lang habol natin. So, ayan, Mami Zenny, happy birthday po. Congratulations for reaching 87. Grabe. So, ayun. Sana si Mama ganun din umabot. Ano. At syempre, sana ay malakas pa rin po siya. Oh, tipong nagagawa niya pa rin ng pakonti-konti yung gusto niyang gawin, di ba? So, at the age of 87. Actually, marami pa akong nakapunta dito na umabot sa ganong edad at malalakas pa. May 96 nga na dumating dito. Pero lalaki naman. Pero sa mga babae, mayroon din po na mga 80 plus din. So, ayun. Shoutout na rin kay Kuya Leo Pascua at Ate Marita Pascua at Mami Seni, happy birthday. Sana makita namin dito. Kaya lang, sabi ni Ate Marita mukhang mahirapan na daw po. So, ayun. Di bale, araw-araw niyo naman po kaming nakikita. So, ayun, happy birthday po uli at sana ay bigyan pa po kayo ng Panginoon ng lakas at mahabang buhay. So, ayun, thank you, thank you po. So, ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay.